Hi guys! Um, magandang gabi. Uh, na-crave ako sa ano, sa lugaw sa dahil sa nag-uulan. Um, sa dalawang binili kong lugaw, nag-take out ako. Di kasi sa di, di kasi kaya ng isang take out lang. Ang lakas kong kumain sa ano eh, protein. Bukod sa boiled egg. Yan. So, basta ako kanina, and bumili ako ng take out ng lugaw. Yan. Yan. So, ayun guys, uh, titikman na natin, no? So, ordinary lugaw lang naman, plain lang siya. So, may kalamansi, tsaka humingi ako ng ano, ng uh, hot, hot sauce yan eh. Oo. Yan. Um, susunod ko na yung ano, uh, chili oil. Um, ang paano yan eh, pagana. Uh, so, ayan, chili oil. Pero wala na ako paminta. Para ano, um, tuma lang yung ano ko, yung panlasa ko. Yan. So, ayan guys. Let's eat. Thank you.